Grabe talaga ang mga uwak, oh. Akala ko naglayasan na yung mga uwak, mga tinuhak na uwak, binalik-balikan pa. Patapos na ang mga pakwan. Hanggang ngayon, nandito, bumalik na naman sila. Sus, grabe itong mga uwak. At ito namang mga puno ng pakwan, dahil sa super init, kung makita natin, nag-brown na siya. Mabuti na lang, ang kanyang mga bunga ay hindi, okay pa siya. Ayan. Ayan, makita natin sa tunog, ganyan, pwede na yan siyang i-harvest. Kaso nga lang, yun na nga, hindi siya masyado nang matamis. Dahil nga yung puno niya naging brown na. So ito, hindi na rin ito pwedeng i-deliver sa JA. Ayan. Ipamigay na lang ito pwede pa. Pero hindi na namin pwede ibenta yung mga ganito na ang dahon. Dahil nga, ayan, hindi na yan siya masyadong matamis. Grabe ang mga uwak talaga. Walang patawad ang mga uwak, oh. So, ito, oh, ayan, nasira, oh. Tingnan nyo, matagal na pala itong nakagat nila. Grabe ang mga uwak. So, kailangan alisin ko ito siya dito.